Ayun, magandang hapon guys. Magandang magandang hapon sa inyo. At ako'y papasok na uli. Babiyahe na naman tayo ng kulang-kulang isang oras. Ayun, kaya samahan nyo ako guys. Let's go, let's go. So ito nga pala ang daanan papun-, ah, galing sa amin. Palabas ako ng kalsada. So dito, gantong pathway lang ang dinadaanan namin dahil hindi pa po siya kumbaga nasisemento ng maayos. Pero banda dito sa dulo, eh, medyo sementado na, pero ano, ah, parang sakto lang isang, ano, isang tricycle. So yun guys. So pagdating dito, ganito ang semento sa amin. Ah, parang ano lang, one way lang siya. Ah, ano, two way. Kasya ang dalawang sasakyan. So yun. Ah, di ba? Okay. So yun guys, focus muna tayo sa drive. Um, keep safe sa mga papasok at pauwi pa lang ngayong hapon. Let's go, let's go. Ride safe mga kagulong.
So dito guys, start na tayo ng ahon. Pag dadaan kayo dito sa Bitin, ito yung bubungad sa inyo. Ahon, tapos sunod lusong. Ayan, kayang-kaya naman ni K L mo yan. Tersera pa nga yan eh. <laughs> Baka L mo lang sa kalam. <laughs> Pagdating dito guys, dito na yung ano, yung kakunti lang yung kabahayan. Kaya kung dadaan kayo dito ng gabi o alanganing gabi, eh siguradong malakas ang loob nyo. <laughs> Huwag lang masisiraan dito. Mahaba-haba itong walang kabahayan dito. Pero may mga bahay ilan-ilan lang tulad niyan. Meron ditong may nagtitinda-tinda sa gilid-gilid na yan.
Ganito sistema dito pag kami nakasabay kang malaking sasakyan. Kasi yung kalsada niya, two-way siya pero hindi ganun kalapad. Kaya pagka nagkasabay ang truck, bus, tulad niya, no? Kaya hindi, ano, hindi kakasya. Kaya bigayan. Dito na yung, ano, dito na rin pala yung palusong. Pag dito eh, hindi ka maingat, dire-diretso ka dun sa baba. Ganito sistema pagka nagkasabay ang umaahon tapos lumulusong tapos yung ano, umaahon ni ano, yung nahihirapan. Yun naman pala, may malaking truck sa unahan. Kaya pala hindi makaahon agad yung mga paahon at yung palusong hindi makalusong agad dahil may malaking truck na naka sa unahan. Ayun, no, kulay blue. So kailangan natin umovertake dyan para tuloy-tuloy tayo. So let's go. Ayan siya guys, so ang laki niya. Iyon, nagbuga pa ng pug, ano, pugita, ayaw. Amoy lining. <laughs> Ay sus, Diyos ko po. Kailangan natin overtake dito sa jeep na to. Tara, tara guys. Ito nga pala ang ano, Barangay Santa Cruz, Bay, Laguna. Ito naman ang uh, Barangay Trangka, Bay, Laguna. Kaya kung dadaan kayo dito sa ano, papuntang uh, Bay o San Felix or ano, San Felix or Alaminos, yan ang madadaanan yung barangay, apat na barangay ito. Puypuy, Masaya, Trangka, Santa Cruz, Putol. Ah, Santa Cruz Bay. Ayan.
So malapit na tayo sa ano, sa labasan papuntang Bay, ano, Bay Highway. Barangay ano na ata to, Barangay Puypuy itong location na to. Malapit na tayo sa ano, highway ng Bay. Let's go, let's go. So dito guys, habang ninanamnam ko yung lubak dito, uh, hindi inaasahan ganito ang mangyayari. Ang makikita ng camera natin, hindi natin masasabi talagang disgrasya. So wala pong kukurap sa inyo. Malapit na. Ayun na nga, kawawa naman yung mga estudyante. Naku po. Tatay, bakit mo kasi pinilit?
Gagi.
Dire-diretso lang yung ano, yung van na nakagit, na hindi naman nakagitgitan. Kumbaga, napilit lang talaga ni tatay yung pagpasok sa tricycle niya, ay sumabit dun sa isang tricycle na nakaparada, kaya sumabit yung ano, side wheel niya, kaya sila nagtaob. Buti na lang hindi nagulongan yung isang estudyante.
Mama dito yo. Mama dito yo. Mama dun oh. Parang tricycle. Mama din oh. Oh. Tama. Buti hindi kayo doon tumama oh. May mga tusok pa naman. Naku po. Ito nakakatakot kuya oh. Kung dito tumapo, naku po. Bu naku po. Mama.
So dito kinakausap nung tricycle driver na kung dadalhin niya ba yung dalawang nalaglag sa ospital.
Mama dito, oh. Mama dyan. Grabe.
Hindi mo talaga masasabi ang disgrasya. Kaya kusang dumarating talaga. Kaya pag nasa kalsada talaga tayo, hindi natin masasabi kung kailan ang darating disgrasya. Kaya doble ingat. Ingat talaga.
Wala, hindi papunta doon sa kanila yung dalawang bata doon sa loob, hindi nalaglag. Kung nalaglag, ang tutulis pa naman ng mga... Opo, ah, nakakapalambot na ba? Grabe. Oh. Oh. Ah. Grabe.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Subukan ko kaya kung kasya. <laughs> Timing lang tayo guys, timing. Kaya natin yan. Oh, di ba? <laughs> So yun, kung nakaabot ka dito sa videong ito, huwag mong kalimutan mag-like, mag-share at subscribe na lang ang aking YouTube channel para naman ma-update ka sa aking mga video. Ayun, thank you, thank you. Full support sa mga all small content creator. Thank you, thank you guys. Salamat, salamat. Ride safe. Let's go. Tara, tara, tara.
Signal pa. Stoplight. Ay.